Business as usual ang sitwasyon sa Taipei. Walang bakas ng pangamba sa gitna ng tensyon sa pagitan nila ng China. Itinuturing na ikalawang tahanan ng higit 150,000 na overseas Filipino workers ang Taiwan. Kaya naman para sa gobyerno ng Pilipinas, dapat matiyak ang kanilang kaligtasan sa isla.
Gaya rin sa ano eh, yung
Ito ang paulit-ulit na binigyang diin ni Manila Economic and Cultural Office Chairman Silvestre Bello sa isang panayam. Ang MECO ang tumututok sa lagay ng mga OFW sa self-ruled island.
They are prepared for any eventuality. And they are also concerned about the safety of our own countrymen who are working here. Yun ang importante na hindi nila pinababayaan yung ating mga kababayan dito.
Regular din daw ang ginagawang paghahanda at pagsasanay ng Taiwan sa mga residente nito, kabilang na ang mga OFWs para sa anumang emergency situation. Wala rin daw gustong umuwi sa Pilipinas noong kasagsagan ng issue sa Taiwan.
Oh, kayo, alis ako bukas, ha? Sino bang gusto sumama? <laughs> Sabi sa akin, "Mag-isa ka, sir." Oo. Sabi ko, "Bakit?" Bakit, sir? Pag bumalik ba kami doon, bibigyan mo kami ng trabaho?
Ayon naman sa datos ng Taiwan authorities, libo-libong shelters ang nakakalat sa buong Taiwan. Bilang bahagi ng preparasyon ng Taiwan sa anumang uri ng emergency, nagpapakalat sila ng mga impormasyon para sa mga residente para malaman nila kung saan sila pupunta sa oras ng pangangailangan, tulad nitong mga air signages o air defense shelter signages na nakakalat sa buong Taiwan. Maaaring matagpuan ito sa isang underground shopping mall, train station o basement parking ng isang gusali. Ang factory worker na si Charmaine na 8 taon nang nagtatrabaho sa Taiwan, hindi naman daw nababahala sa sitwasyon.
Sa totoo lang po, <laughs> normal lang po talaga dito. Parang wala lang po, parang normal kasi nasanay rin po kami.
Sa ngayon po, mula po pag
Para naman kay Alvin, mas mahirap kung umuwi sila dahil sa kawalan ng trabaho sa Pilipinas.
Siyempre yung iba, baka sabihin mapauwi bigla. Siyempre wala, mahirap po trabaho sa Pilipinas, wala pong trabaho. Yung mga Taiwanese naman po, kalmado lang sila.
Sa susunod na taon, nakatakdang magsagawa ng eleksyon sa Taiwan kung saan malalaman kung magkakaroon ng pagkakaiba pagdating sa geopolitical landscape sa rehiyon. Tristan Nodalo, CNN Philippines, Taipei, Taiwan.